Alam mo ba na kaya pa rin makipagsabayan ni Granger sa current meta? Kung damage ang pag-uusapan, hindi ito magpapatalo, ngunit ang problema lang dito ay ang kanyang mobility kaya medyo nahihirapan ito sa mga team fight. Ang passive nga pala nito ay ang anim na bala sa ilalim ng kanyang H P bar, kada basic attack no Granger, magdi-deal ito ng fifty plus one hundred sixty-five physical damage at ang pang-anim na bala nito ay magmaaari mag-critical, ngunit ang downside nito, hindi ganun kataasan ang kanyang movement speed. Para sa first skill naman nito na Rhapsody, agad-agad na mare-reload ang kanyang passive at sunod-sunod ito na magpa-fire sa iyong target direction at magdi-deal ng one hundred twenty-five plus two hundred sixty-one physical damage bawat bala. Para sa second skill, magbi-blink ito sa kanyang designated direction, ang kanyang susunod na dalawang basic attack ay magdi-deal ng extra thirty-one percent ng damage sa loob ng five seconds. Kung tatamaan ang mga kalaban ng kanyang first skill, mababawasan ng bahagya ang C D ng kanyang second skill. Ang kanyang ultimate ay magpapalabas ito ng bala ng kanan sa kanyang target direction hanggang tatlong beses. Tatagos ito sa mga minions at mag-e-explode naman kung tatama sa enemy heroes, at magdi-deal ng pambihirang damage. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen Adaptive Penetration, plus ten Adaptive Attack at plus three Movement Speed. Thrill para sa dagdag na sixteen Adaptive Attack. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.